Ito yung pamain natin. Kay Kay. Okay.
Pwede na na paksiwon, butiti, tingga-tingga.
Eh! Oh! <laughs>
Uy!
Ow!
Uy!
Mga kababayan, asimbulin na po natin ang ating kawil sa pamingwit natin. Kapit na po natin dito sa ano, sa ating buho mga kababayan ito. Dito natin itatali yung ating line mga kababayan. Ito may, na, may natalian na tayo mga kababayan. Ang size ng aming kawil ay five seventy mga kababayan. Yung nylon naman namin ay number eight fish brand mga kababayan. Mga kababayan, ito nga pala yung ating pabigat. Bato lang mga kababayan yung ikakabit natin dito sa may ano, malapit sa hook yung pabigat niya. Kabit natin. Yan na yung setup niya mga kababayan. Hindi na natin ito i-try.
Mga kababayan, may lagyan ng tugpain, kalaykay. Kwintas sa to kay dago kay balon. So kay ngamihan. Sigurado na gini mayabo. Okay. Mga kababayan, mga tagpaon nga kalaykay, paon sa bingwit. So sa ibasan, kalaykay ta para tay paon. Kala, mga na ta.
Mga kababayan, ito nga pala ang aming pamain. Kay-kay kung tawagin dito sa amin mga kababayan. Ito, pwede na rin ito siyang ulamin mga kababayan. Kaso gusto namin mag-ulam ng isda. Ngayon, ito ang gagamitin namin para pamain, makahuli kami ng isda. Makikay pa tayo. Ayan o. Ito yung pamain natin. Kay-kay. Yan. Mga kababayan, painan natin ating kawil. Okay. Baka ulit tayo ng malaki. Tara!
Dalawa si Ruto ng isaw na bugsik. Sayang, isa rin na kontak. Okay. Kaya ko na pwede na na yung sultan. Pwede na na yung paksiwon, butite, tingga-tingga. Ito yung kalasot.
Eh! Oh! <laughs>
Uy!
Ow!
Uy!
Laki mga kababayan, oh! <laughs> Eh! Ano kaya ang luto nito mga kababayan?